Pumanatag kayo. Uh, mahirap ang buhay natin. Ha? I'm not saying madali lahat ito. Talagang uh, sinaid eh. Nabampira po yung kaban ng bayan. Totoo na may sinabi ni uh, Vice Mayor Chi. Talagang uh, yung bimpo, pigang-piga na. Para sa ikabubuti ninyo, wala sila, tinatanggap ko. Naipasa uh, yung ganitong pagpopondo. Eh, kaya ko inimbitahan si Congressman. Eh, pag natayo na ito, ay sigurado ako haharbatan ko si Congressman. But anyway, today I'm happy. I'm happy for uh, fifth District and the community in Zamora area. No, lalo na kayo uh, dito. Sa ating mga chairman, mga kagawad, secretary, treasurer, mga tanod at X O, <clears throat> S K chairman, sa ating mga may asim pa, ng mga lolo at lola ko. Ang lalakas nyo ngayon. Ano? Malakas ba makapagpalakas yung insure? Yeah. Ubus na. Uh, hindi. Basta, uh, one more round. Uh, eh, huwag kayong mag-alala. Kahit na gipit na gipit tayo, uh, basta sa ikalalakas ninyo, ikabubuti ninyo, uh, ikabubuti ng ating mga nasasakupan. Totoo na may sinabi ni uh, Vice Mayor Chi. Talagang uh, yung bimpo, pigang-piga na. Uh, pero pag sa ikabubuti ng ating uh, mamamayan, pipilitin kong makagawa at mairaos ang ating lungsod ng Maynila. Uh, maano pa, as you can see, bagamat uh, may mga iilan nung araw, uh, nagkahiwa-hiwalay ng landas sa politika, oh, pero nakita ninyo, ano ang pinaiiral natin? Pagpapatawad. Why? Eh, politika lang yan eh. The end of the day, the people have decided already. Pumili na ang tao. Nagdesisyon na ang tao. Oh, para sa ikabubuti ninyo, wala sila, tinatanggap ko. Yeah. Yan, tanongin niyo sa mga chairman ninyo. Oh, marami dyan, hindi ko nakasama. Pero wala silang naririnig sa akin. In fact, uh, nag, di ba nagkabigay ng insure? Kanino ko binigay?
Sa barangay. Tama, mali? Why? Because if we, you know, continue politicking, walang mangyayari. Kaya yung mga hindi nakamove on, malaki problema sa katawan nun. Kaya ako, mabilis ako makamove on. Alam niyo bakit? Lagi akong busted nung high school ako. Oo, oh, eh kasi siyempre, banilin ako eh. Uh, alam niyo yung banil? Yung libag na ayaw matanggal. Oh, eh tapos ang uniforme ko, dadalawa. Eh madalas magnisnis. Kakalabas sa Ajax, saka Super Win. Oh, eh, pero tinatahi naman ang nanay ko. Kaya madalas ako mabasted. Kaya madalas din ako makamove on. And I'm happy that the most, most of your leaders in the city move on already. Oh, kaya naman ako, wala silang maririnig na anumang hagupit ng politika. Unless, unless, eh, may gawin silang hindi maganda para sa taong bayan. Eh, ako naman inilagay niyo rito para bantayan sila lahat. Tama, mali? So, basta kami magkakaisa para sa ikabubuti ng tao. Kita niyo ngayon, gipit na tayo. O, dahil sa pagpupursige ng inyong pamahalaang lungsod, sa tulong ng mga halal ng bayan, nandiyan si Che Borromeo, ayan, konsehal ninyo, si Bobby Espiritu, Attorney J B, o tapos ang majority floor leader niyo sa Konseho ng Maynila, si Monyo Pangco. Sa pamumuno ng ating Vice Mayor, o, naipasa o, yung ganitong pagpopondo. Eh, kaya ko inimbitahan si Congressman Erwin Cheng, baka naman. Eh, pero narinig niyo naman siya kanina. O, eh di ba, nagkompromiso na siya sa atin, sa komunidad, kung anong maitutulong niya. Eh, pagka natayo na ito, ay sigurado ako haharbatan ko si Congressman na Erwin Cheng. Sa ating leader uh, sa library, si Maylin at sampu ng kanyang mga empleyado, oh, hindi natutulo pag tag-ulan. Baha na lang. Oh, magkakaroon na kayo ng maayos na pasilidad. O ito, inaalay namin para sa mga bata at matanda.
Opo. We wanted to give you a space, a comfortable space for learning for our kids. Mahikayat sila dyan. Alam niyo bakit? Pag yan natayo, ito'y isa pa lamang ha. Abangan ninyo. Lagi naman kayo nanonood, ano? O, abangan ninyo, marami pa kaming bubuksan or iga-ground break. Uh, despite of fiscal problem, we will continue to develop the City of Manila and focus on investing into M B N. M B N means minimum basic needs. Healthcare, education, housing, and jobs. Yun ang thrust ng City Government of Manila. So with that, we will continue to develop our facility in our own little way. In the next few months, nine months thereafter, bago na ito. At sigurado ako, yung bata, hindi natatambay sa kalsada. Bakit? Babalik sa library. Eh bakit? Makakatikim sila ng Mac. Macintosh desktop. Apple. Yes, we will invest. Just to entice and yeah, the, the, the drive of kids today, especially yung mga senior ko, o meron silang ma maayos na extra space. O kung gusto nilang tumatakbo-takbo pa rin yung ano, pwede tayo mag-bingo. Gusto niyo? Charot. Uh, library yan. Uh, uh. Hindi, totoo. I just want a space for our people. O, yung dyan nga lang eh. Oh. Yung isang uh, amoy etchas dyan na pinuntahan ko na isang araw. Isang linggo. Yung sa may uh, tapat ng uh, uh, Columbian. Ayan, ginagawa na, napansin nyo, open green space. Oh, diyan sa kanto na yan. Nung dumaan kami ni na Andres eh, masarap yung amoy eh. Buti na lang, pamilyar ako dun. Oh, but we will continue. O, ngayon, napagkasunduan namin, naawa naman ako sa mga kabataan, dinurog yung kanilang skate park. Dito, sa inyo. O, nag-usap kami ni Congressman na Erwin Cheng kahapon. Ano? No Saturday. No Saturday, sabi ko, Win, baka naman po pwede. Kasi yung mga atabs, kung saan saan nag-skate, eh baka pwede natin ibalik o, yung skate park. Kasi kawawa naman. O, nag-agree si Erwin, si Kong Erwin, o, tutulungan tayo maibalik yung ating uh, skate park.
So sa inyo po, mga nanay ko, mga tatay ko, uh, pumanatag kayo. Uh, mahirap ang buhay natin. Ha? I'm not saying madali lahat ito. Talagang uh, sinaid eh. Nabampira po yung kaban ng bayan. Uh, uh, buti na lang may Red Cross. Uh, nakakakuha pa tayo ng dugo. Uh, ma-refill natin. But kidding aside, we will continue. No matter what, holiday, may hamon sa panahon, o kung ano man, we will continue. We will not stop. At uh, antabayanan nyo lang. Now, okay, total, nandito na yung ating mga barangay official at mga minamahal kong lolo at lola at mga kabataan. Uh, mamaya magka-groundbreaking tayo, but let me take this opportunity. Nay, tay, mga lolo at lola ko, mga batang Maynila. Alam nyo ba